Nagtalaga naman ng checkpoints ang N C R P O sa iba't ibang lugar sa kamaynilaan para tiyakin ang seguridad ng mga biyahero. Iyan ang ulat ni Bel Custodio.
Patuloy pa rin nasa heightened alert status ang pagbabantay ng mga pulis para sa Semana Santa sa Kalakhang, Maynila. Naglagay ng mga checkpoint sa iba't ibang lugar sa N C R para sa mas pinahigpit na seguridad. Nakadeploy na ang mga pulis sa mga pangunahing matataong lugar ngayong Holy Week, kagaya ng mga transportation terminals at simbahan.
Yung mga checkpoints natin, kalat yun sa limang distrito ng N C R. Ah, sila ay magpo-focus dun sa mga malapit sa mga places of worship na two hundred ninety-five sa buong region. Ah, sila rin ay magpo-focus dun sa mga thoroughfares natin, eighty-eight yun lahat. And for also for the transport hub and terminals, mga bus terminals, one hundred thirty-seven yun.
Nakakalat na ang mga pulis sa mga sakayan kagaya ng N A I A, P I T X at Manila Northport. May pinakalat din na K nine unit sa ilang mga lugar. Nagsagawa ang SWAT ng Manila Police District at District Explosive and K nine Units ng drill sa Plaza Miranda sa harap ng Quiapo Church kagabi. Bukod sa pulis, may nakaabang din na fire truck sa gilid ng simbahan. Para ito sa paghahanda sa prosesyon ng Itim na Nazareno sa Biyernes Santo. Nagbigay din ng payo ang N C R P O para sa mga babiyahe at makikiisa sa mga aktibidad ngayong Holy Week.
Ah, para po dun sa mga kababayan natin na magbibisita uh, iglesia ngayong Semana Santa, ah, bibigyan lang po natin sila ng paalala na bago umalis sa kanilang mga tahanan, i-secure nila, i-lock ng maayos yung mga pintuan nila, mga bintana para maiwasan yung pagpasok ng mga masasamang loob sa kanilang pamamahay. At syempre yung mga magta-travel, i-ensure yung, ah, worldworthiness ng kanilang mga sasakyan. At kami naman sa P N P, handa na. At meron kami mga police assistance desk na ma-, handang tumulong sa lahat ng mga ngailangan malapit sa mga places of worship and other places of convergence.
Nagsimula ang deployment noong Sabado at magpapatuloy hanggang March thirty-one. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.